Magandang araw po sa ating lahat at welcome po dito sa ating presentasyon, ay Tagalog presentation ng inCruises. Itong napakagandang opportunity na isi-share ko po sa inyo. Sa ngayon po, ipapakilala ko ang sarili ko sa inyo. Ako po si Milagros Lambino. Ako po ay isang Filipina, pero nakatira na po ako dito sa Italia sa ngayon. Nakilala ko ang inCruises last year. Kaya ako pumasok dito kasi talagang nagustuhan ko dahil last year yung anak ko ay gustong mag-cruise and then napakamahal. So sabi ko, huwag muna. Eh po, nung ano, after that, na-introduce sa akin ng inCruises, nakita ko na may magandang paraan para makabiyahe ako, magawa ko yung pangarap ko na cruise na hindi ako gumagastos ng malaki. Kaya pumasok kaagad ako ng September. At ginawa ko itong business na ito at ngayon ay naging, sa isang linggo, naging free membership ako at after 3 weeks, naging marketing director ako. So, kaya gustong-gusto ko, very passionate ako na isinishare sa mga tao kasi napakaganda po ng oportunidad na ito. Okay. So, yan po ang dahilan kung bakit ako nandito. Kaya sinishare ko sa inyo. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo, isi-share ko na ang aking slide para makita po natin kung ano ba ang inCruises. Okay, so sabihin nyo sa akin kung nakikita nyo na yung slide ko. Okay. So, ayan. Nakikita nyo na ba? I think nakikita nyo na yan. Okay. So, ayan. Nandyan po ang sabi, inCruises ay yan ang the world's most valuable travel rewards club, di po ba? So, sa pamamagitan ng inCruises, mai-explore nyo ang mundo, madidiscover nyo ang mga bagay-bagay at saka mag-enjoy kayo nang hindi kayo gumagastos ng napakalaki. Okay, at ang company na ito ay naitayo noong 2015. So, 10 years na po siya in the market. Naitayo siya ng dalawang magkaibigan na ito na nandyan po sa, nakikita niyo siya, si Franco Dina at saka si Michael Hutchison. Okay, so bakit tayo magko-cruise? Kasi napakaganda po. Sa isang biyahe, marami tayong makikita na iba-ibang lugar at saka komportable po tayo. Wala na po tayong maraming problema para sa halimbawa pupunta tayo, gagamit tayo ng eroplano, napakaraming problema sa mga luggage, ganon. At saka sa isang biyahe, marami tayong mapupuntahan na lugar-lugar. Iba-iba po 'yon. Ano naman ang mangyayari sa atin pag nag-join tayo sa inCruises? So ano ang maibibigay sa atin ng inCruises? Na Ang inCruises, bibigyan tayo ng dalawang pamamaraan kung paano tayo makasave sa ating mga biyahe. Okay? So, tulad niyan, may isa ay insider pricing. Ang ibig sabihin ng insider pricing ay pag bago ka pa lang, nagmamadali ka, no? Gusto mo nang bumiyahe, ayun, after 21 days, pwede ka nang magbiyahe. So, from the retail price, makakabawas ka ng 17%. Okay, pati sa mga hotels and resorts din. Ang pangalawang pamamaraan ay sa pamamagitan ng reward points. So, dyan sa reward points, mas malaki po ang masisave natin. Pwedeng 25% to 50% off. Pero yun, pang matagalan po yun. Unti-unti po tayong mag-iipon ng reward points natin. Kung paano po yun, mai-explain po namin sa isang upuan po, i-explain po namin lahat yan. Okay. At ang inCruises ay napakagaling po dahil nakikipagkolaborasyon siya sa maraming cruise lines, no? 14 in fact, or almost 15. So, ayan, nakikita nyo dyan, nandyan ang Costa, MSC, at ang marami pa dyan ay mga luxury lines. Okay, like Carnival, Virgin Voyage. Sa dyan po, sa Virgin na yan, 18 and above lang po. Pero yung iba, pwede ang mga bata. Halimbawa, Norwegian Cruise Lines, Azamara, Princess, mga luxury lines po yan. Kaya maganda kasi may 21,000 option tayo na biyahe. Napakarami po. At saka global po siya. Makakarating po tayo sa maraming iba-ibang bansa at sa lahat ng itong pitong kontinente. Okay? At pwede tayong mag-book kaagad. Okay. Ang inCruises ay hindi lang siya nagdi-deal sa cruise line, cruise na vacation. Mayroon din tayong access sa napakaraming hotels, resorts, and worldwide. In fact, makikita nyo, halos 430,000 yan na option natin. Napakagaling, di po ba? Nandyan po, nakikita ninyo, mga 5-star hotel po ang ating mga ka-collaborate ng inCruises. Okay. So ano ba ang cruise? Na? Ang cruise ay kumpletong bakansa ng pamilya. Okay. Sa isang biyahe, sabi ko nga kanina pa, pwede tayong makarating sa iba-ibang place. Pwede kang mag-almusal sa Barcelona, sa hapunan, nandun ka na pala sa Marsilia, no? So, at saka ang cruise, magaan kasi pwede nandyan ng excursion, nandyan ng entertainment, relaxation, at magagawa mo na lahat ng mga talagang stress-free pag nag-cruise ka. Okay? Tulad sa nakikita nyo sa picture, iba-iba pong place ang pupuntahan niya.
Okay, sa pagbu-book natin ng cruise, may mga bagay na kasama at hindi kasama. Okay, pag-usapan muna natin yung mga hindi kasama, okay? So, yan, service charge. Depende po sa company, sa cruise company, cruise line, kung yung iba, binabayaran na kaagad during ng pag nagpre-prenotate kayo. Pero yung iba naman, gusto na pag yung lalabas na sa biyahe ninyo, no? At saka internet. Kung ikaw, pag nakadaong ang barko, meron siyang wifi, okay? Pero pagka nasa laot siya, eh, wala, wala doon. Pero kung ikaw na klase ng tao na kahit nagbabakasyon ka at nasa laot ka, ay gusto mo pa rin na may internet line, okay yan, eh, bahala ka nang bumili. Alam mo naman, maraming mga pwedeng pagbilhan ng internet line ngayon. Okay, beverage package. Kung halimbawa si Mr. na kasama mo sa biyahe ay manginginom siya, okay, pwede yan, beverage package, isama mo. Eh, kung hindi naman, pay as you drink na lang. Kung talagang hindi naman siya talagang grabing manginginom, no? Okay, at ang excursion, hindi rin siya kasama kasi pag nakadaong ang barko, nag-o-organize sila ng mga excursions para makita yung paligid nung doon sa place na dinaongan ninyo. Ngayon, kung ikaw gusto mo ng ikaw lang, sarili mo, hindi ka na sasama sa kanila, hindi ka na rin magbabayad. Pero kung sasama ka, magbabayad ka. Basta lang na alam mo kung anong oras babalik. Kasi hindi ka hihintay ng barko, maiiwan ka. Okay? At doon din sa barko, pag nagbibiyahe ka, meron professional photo na gagawin para sa souvenir nung biyahe mo. Napakaganda, nakita ko na yung kaibigan ko, meron siyang ano. So yun, babayaran natin. Okay, of course, yung shopping hindi. Kung hindi, marami nang bibilin yung iba, di ba? At ang spa hindi rin kasama sa prenotation natin. At ganun din, kung halimbawa ikaw gusto mo ng special na pagkain, like say sushi o kaya Thai restaurant, Thai food, yun, para ikaw na yung magbabayad sa sarili mo nun. Okay, so yan yung mga hindi kasama, no? So napag-usapan na natin yon. Ngayon, ang pag-usapan naman natin ay yung mga kasama. Tignan nyo, napakaganda. Okay, buffet, pagkain. Kumain ka hanggang sa kaya mo. Okay? Meron ding isang lamesa sa restaurant na naka-reserve sa pangalan nyo. Of course, yan, pagkakataon nyo na, na parang magde-date kayo na mag-asawa, na? Very elegant yung damit nyo dyan. Suserbihan pa kayo. Okay, pero kung yun naman na araw na yun ay very hectic ang schedule nyo, nag-gym kayo or nagsiswimming kayo, of course, doon na lang po tayo sa buffet, na? Okay, meron din yan, kaya may option. Okay, at libre din ang mga disco, theater, yung mga performances, libre yan. Karaoke. So, tayong mga Pilipino, napakagaling natin sa karaoke, di po ba? Okay. Mag-karaoke tayo hanggang sawa.
Okay. At ang shows entertainment, libre din po yan. O, meron pang dance classes, o, swimming pools, yan, may gym din. Ngayon, kung ang mag-asawa magbibiyahe ng cruise vacation nila, huwag kayong mag-alala kung may anak kayong maliit dahil mai-enjoy nyo pa rin dahil may baby junior club. Habang nag-i-enjoy kayo ni Mister, inaasikaso nila yung anak nyo. Okay? Ang ganda, di po ba? Okay. Ano ba itong inCruises? Okay, ang inCruises ay isa siyang application. Isa siyang application na ida-download natin sa ating cellphone na kung saan nandyan na ay para tayo na yung ahente. Dahil tayo nang magsa-search ng biyahe, makakapag-decide na tayo, makikita natin kung magkano ang presyo, makikita natin, maitutugma natin sa talagang araw na pwede tayong umalis sa trabaho natin. Hindi kagaya nung pagpupunta ka sa agency, kung ano yung naka-schedule na na-ready nila, itutugma mo ngayon yung bakasyon mo. Hindi po ganun dito. Kaya mas magaan pag mayroon po tayong application ng inCruises sa ating mga telepono. Pati pagbabayad dyan na rin po. So talagang maaayos mo yung sarili mong biyahe at lahat-lahat, pati yung pagbabayad. Okay, so para siyang booking.com po. Okay, paano pumasok? Paano mag-join? Eh, dito sabi nga, inCruises is a membership club. So paano mag-join? No? Paano pumasok? Okay, mayroong inihanda na tatlong pamamaraan para makasali ka, maging member ka dito sa inCruises. Yan ay ang pagiging, pwede kang pumasok bilang premium member, pwede ka rin pumasok bilang classic or starter. Of course, may kanya-kanyang katangian yan, no? Okay. Sa premium, pag pumasok ka, magbabayad ka ng $500 kasi kasama na yung activation dyan. At ang premium, ang monthly, di ba sabi ko sa inyo, maghuhulog-hulugan tayo monthly. So pag premium ang pinasukan mo, ibig sabihin, ang monthly payment mo ay 250 na yung sistemang maganda nga, nadudoble po yun. Okay? Kaya yung 250 mo magiging 500 every time na magbayad ka. So mabilis kang maka-accumulate ng reward points. Okay? So, pag naging premium ka, pag nag-sign up ka today, magkakaroon ka kaagad ng 800 reward points. So, yung 800 reward points na yan is magandang halaga na para makabiyahe ka na. Kasi dito, ang pamamaraan dito ng pagbabayad ng bakasyon natin is kalahati ay sa cash, kalahati ay sa reward points. So yan po, napaka-importante ang reward points po dito. Okay? Okay, so sa classic member naman, ang starting cost mo ay 200. Ibig sabihin, ang monthly payment na pinili mo ay $100 na nadudoble, sabi ko nga palagi, no? Pero pag nag-sign up ka today, ang magiging halaga ng 200 mo ay magiging 350 reward points. Okay. Diyan naman sa starter, $50 ang starting cost mo. Pagka-sign up mo, meron kang 100 reward points. At ang ibig sabihin niyan, ang monthly payment mo ay $50. Pero dito, pwede rin ito. Kaya lang, dito sa starter ay medyo mabagal ang pag ano ng reward points kasi hindi po siya nadudoble. Kung monthly magbabayad ka ng 50, 50 lang siya. So, kung nagmamadali ka para makapagbakansa ka na, wala, hindi, medyo matagal. Kasi sa isang taon, magkano lang ang maiipon mo ng reward points, di po ba? Kaya, ito, ginawa po ng company para pumili kayo kung ano ang affordable po dyan sa bulsa ninyo. Kaya pipili kayo, meron kayong freedom para pumili kung anong papasukan ninyo. Okay? Ngayon, may mga nag-aalala kasi online nga ito, no? Pag nagbabayad sila, nagtatanong sila, saan napupunta yung binabayad ko? Papaano? Hindi kaya ano, ganito, nawawala, gano'n. No, wag po kayong mag-alala kasi very safe po yung mga binabayad natin. Dahil every time na magbayad kayo, may darating sa inyo na communications na Trust My Travel na sinasabi niya na natanggap niya yung transaction mo with inCruises na yung pera mo ay safe nandyan. Na in case may nangyari, huwag naman, ano? Kasi ang ating company ay very strong financial, ano naman. Eh, pero in case may nangyari, safe po yung pera natin dahil mayroon pong insurance. Okay? So, huwag po kayong mag-alala. Okay, yun yung parte na sinabi ko. Dahil kaya nga, ang sinabi ko, kaya ako nag-join dito kasi na-realize ko, hindi lang ako makaka-discount, no? Tapos, pag ginawa ko yung business na ito, pwede akong bumiyahe ng libre at higit sa lahat, pwede pa akong kumita. So, yung na-discuss ko kanina ay ang pagiging biyahero. Bibiyahe kayo with discount, no? Pero ngayon, ang ipapakita ko sa inyo ay yung opportunity na pwede tayong bumiyahe ng libre at higit sa lahat kumita. So, ito na po yon. Nag-start na ako na i-share yung business sa mga kakilala ko, sa mga nakikilala ko, ganun, okay. But before that, na para kumita ka, kailangan muna bumili ka ng lisensya mo sa company.
So, magiging partner ka, okay? Sa halagang $95 para for 6 months na yon, na magbabayad ka ng $95, magkakaroon ka na ng link. Link na yun yung <clears throat> pag-invite mo. Parang yun yung lisensya mo para i-share na yung business na ito para kumita ka. Okay? So yan, napaka ano, every 6 months renewable po yan. Okay. Anong mangyayari pag partner ka na dito? Okay, pag partner ka na dito, kikita ka na. May limang pamamaraan kung paano kumita dito sa inCruises. Okay? Amazing siya. Okay, sa direct activation, yan, yun ay pag nag-i-introduce mo sa kaibigan mo at ang kaibigan mo nagustuhan niya, pumasok din siya. Let's say pumasok siya as premium, of course, mas malaki ang bonus mo. Magkakaroon ka ng $50. Pag nakapagpapasok ka naman ng starter o kaya ay classic, $20. Okay? So, depende sa'yo kung ilan ang ipapasok mo, depende sa'yo ang kikitain mo. Okay, dyan sa direct activation, may isa pang klase ng kitaan dyan. Yung monthly bonus. Yun naman ay yung parang encouragement para pag halimbawa sa isang buwan, kung mas marami ang maipapasok mo sa isang buwan, mas marami ang may mga ibibigay sa iyong bonus. Okay? Weekly matching bonus. Ito naman ay tungkol sa collaboration, teamwork. Okay? Kasi halimbawa, ikaw na team leader, tapos may partner ka na very motivated siya, nagpapasok siya ng mga tao, of course, kumikita siya. No? Kung magkano ang kinita niya sa week na yon, paparisan mo lang siya. Magpasok ka rin ng isa, sa pagpasok mo ng isa, meron ka ng bonus. Ang company, dahil pinarisan mo yung kinita niya, yung kinita niya, makukuha mo. Company ang magbibigay sa'yo. Kaya sinasabing weekly matching bonus po yan. Okay, recurring income and leadership bonus, kinikita po yan ng mga tao na mayroon ng rangko. Kagaya ko, nandun ako sa mababa, marketing director, yan, pwede ako dyan sa recurring income at leadership bonus. Yan ay doon sa team mo, yung lahat ng nagbabayad ng monthly payment nila, meron ka doon na 5%, okay? Tapos ang leadership bonus, pagka in a month, doon sa sales volume ng grupo mo, meron kang 10%. So, okay, actually, ang marketing director, kumikita siya ng 300 as a leadership bonus, okay?
Builder-based bonus naman, yan ay sa new production ng grupo. Okay? So, yan po yung limang pamamaraan ng pagkita. Okay? Ito naman, nakikita nyo dito kung paano ito yung parang steps pataas, no? Okay, nandyan ako sa baba, marketing director, ibig sabihin, sa isang buwan, meron akong 3,000 sa team ko na sales volume. So, meron akong ang team leadership bonus at recurring income ko I will sum up to 600. Pag sa senior marketing director, dapat meron ka na 10,000 na sales volume sa grupo mo. At yon, ang team leadership bonus and recurring income mo will up to 2,000. Okay? Regional director, meron siyang 25,000. Tapos, pataas po ng pataas yan. Ang pagiging executive director, napakataas po ng kanilang kinikita, 50,000. So, pati iba-iba pang bonus, napakalaki po. Okay? Lalo na po yung mga board of directors, yan, pataas po ng pataas. Okay, <clears throat> apart from bonus, meron ding limang incentives pag ikaw ay nag-join dito sa inCruises. Unang-unang incentives na dapat, yan ang unang-unang iginugol actually, maging free membership ka. Maging free membership, ibig sabihin, yung monthly payment mo ay hindi na ikaw magbabayad. Company na. Company na ang magsushoulder nun. Pero continuous na mag-accumulate ka ng 200 points. Papaano gagawin yon? Magkaroon ka lang ng $500 na sales volume sa grupo mo. Ibig sabihin, may na-invite ka na limang classic member o kaya dalawang premium member. Kung starter, mas marami. Okay? Basta sa isang buwan, i-qualify mo ang sarili mo, nasa grupo mo, meron kang $500 na sales volume. Pag meron kang ganon, company ang magbabayad ng monthly payment mo. Okay, maganda, di po ba? Okay, fast start bonus. Ang naging marketing director ka in one month from the date na nag-register ka. <clears throat> Excuse me. Ang company, bibigyan ka ng $500 US. Galing. Elite Travel Advantage, maganda rin po ito. Kasi pag nasa directorship ka na, pag na-confirm mo na ng yung pwesto mo, directorship mo ng 3 times, kasama ka na dyan sa Elite Travel Advantage na yan. Anong ibig sabihin? Di ba, noong unang sinabi ko dito, pag naging member ka, pag biyahero ka lang, ang pagbabayad ng bakasyon dito ay kalahati by cash, kalahati by reward points. Pero pag ikaw ay marketing director na, regional director or whatever, pataas, hindi ka nakasali doon. Ibig sabihin, as long as mayroon kang reward points, pwedeng yun na 100% ang pangbayad mo. Yun na yung sinasabi na libre na yung biyahe mo kasi doon sa monthly payment, hindi na ikaw nagbabayad, company na. Tapos, yung naku-continuous na reward points na nakukolekta mo, yun pa ang pangbayad mo sa cruise vacation mo. So, yun na yung sinasabing libre. Okay? Ang galing, di po ba? Okay, reward points competition, maraming pinapublish ang company para sa mga competitions na yan. At incentives, marami rin. Lately, ang alam ko doon sa Barcelona nangyari. Basta maraming inorganize ang company sa mga incentive, all expense paid po yan. Okay? Yan po yung mga incentives natin. Ito naman, pinapakita ko dito kung paano yung pagkakaroon ng free membership na na-discuss ko sa inyo. Magkaroon ka lang ng US$500 na sales volume sa grupo mo, free membership ka, magkakaroon ka na ng certificate na ganyan. Okay? Yan, mayroon na akong mga kasama na mga free membership. Of course, lahat gusto maging free membership. Eh po, dito, paano natatanggap yung mga bonus, di ba? Sabi natin, kikita tayo dito. Dito, ang ganda. Kasi ang daily activation within 24 hours, halimbawa na may naipasok ka kahapon na premium member. So, bukas, meron ka ng $50. Okay? Monthly activation bonus, tuwing 8 ng buwan. Okay, weekly matching bonus, tuwing Lunes. Okay? Ang team leadership bonus, tuwing 10 ng buwan. At tapos, ang recurring income, tuwing kinsenas. Ganon din ang builder base bonus. So, kung natatanggap mo lahat yan in one month, napakaganda, di po ba? Sa trabaho ko ngayon, isa lang, tuwing katapusan lang, di ba? Okay. So, paano naman natin kukunin yung mga pera natin? Yan, may mga cards dyan na pwede tayong mag-register. Pag verified na tayo, pwede na natin i-transfer yung mga kinikita natin. Pwede rin tayong panggastos na sa lahat-lahat, okay? At ang inCruises, hindi lang po siya involved sa ganito, sa business or what. Ang inCruises is mayroon din siyang humanitarian activities, kagaya ng tumutulong sila sa pag-ano ng Ukrainian relief efforts. So, very proud ako na part ako ng inCruises kasi may ginagawang magandang bagay. Okay, di po ba? Okay, so I think ito na yung last slide ko. So, anyway, thank you sa pakikinig ninyo and i-stop ko yung share ko para makita ko kayo. Okay? Yan.
Okay, so naipakita ko sa inyo yung magandang opportunity na inCruises kasi it is a life-changing po siya. Ngayon, nakita niyo po siya, in case may mga katanungan kayo, puntahan niyo yung taong nagbigay sa inyo ng link at tanungin niyo kung meron man kayong mga tanong, may mga hindi kayo na anuhan. And anyway, ini-invite ko po kayo to join us sooner dahil napakaganda nga po siya, kagaya sa akin, in 3 weeks time, na-achieve ko yung pagiging marketing director. Ganun lang po kabilis. Talagang i-focus lang po natin at alam natin yung goal natin. Kasi nung makita ko na hindi lang pala ako makakabiyahe ng with discount, pwede pa ako maging libre. At higit sa lahat, kumikita. Yun po yung ginawa ko. So, yun na po, nandun na po ako sa sitwasyon na ganon. Thank you and hope to see you soon.